Magandang araw mga bata! Kamusta kayo? Ako si Kuya Ethan, isang S P E S beneficiary dito sa Quezon Provincial Library. Hmm, matanong ko lang, alam niyo ba ang commercial ng Bear Brand Milk at Alaska Fortified Milk? Eh, sabi kasi nila, ang lakas ay nanggagaling sa pag-inom ng gatas. Tama kaya yun? Eh, kayo ba? Saan nanggagaling ang inyong lakas? Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang maikling istoryang galing sa Biblia. Ito ay pinamagatang Ang Sikreto ng Pambihirang Lakas ni Samson. Muling isinalaysay ni Emil M. Flores at ginuhit ni Paul Quiroga. Naway may matutunan kayo sa maikling istoryang ito. Ano pang hinihintay natin? Simulan na natin! Ang mga Israelite ang bayan ng pinili ng Diyos. Mahal sila ng Diyos. Nais niyang sumunod sila sa Kanya. Pero hindi sumunod sa Diyos ang mga Israelite at gumawa sila ng masama. Kaya pinarusahan sila ng Diyos. Pinapunta niya ang mga Philistine para sakupin ang Israel. Sobrang pinahirapan ng mga Philistine ang mga Israelite. Kaya naman, binigyan sila ng Diyos ng isang pinuno na tutulong at magtatanggol sa kanila. Nagpakita ang anghel ng Diyos sa isang mag-asawa na hindi magkaanak at sinabi sa kanila, "Magkakaanak kayo ng isang lalaki. Siya ay ilalaan niyo sa Diyos. Magiging isang Nazirit siya mula sa kapanganakan hanggang sa kamatayan." Samson ang pinangalan nila sa bata. Ang Nazirit ay isang tao tanging pangako sa Diyos. Kahit kailan, hindi lumalapit ang Nazirit sa isang bangkay. Kahit kailan, hindi siya umiinom ng alak. At kahit kailan, hindi pwedeng putulin ang kanyang buhok. Si Samson ay tinuruan ng mga magulang niya na mahalin ang Diyos at sumunod sa Kanya. Lumaki siya na malusog at malakas. Pambihira talaga ang lakas niya.
Kailanman ay wala pang nakitang ganitong lakas sa mundo. Gamit lamang ang kanyang mga kamay, kayang-kaya niyang pagperaparusahin ang isang leon at wasakin ang mga tarangkahan ng syudad. Ginamit ni Samson ang lakas niya para kalabanin ang mga malulupit na Philistine. Isang araw, ang dami-daming Philistine ang pinatay niya kaya natakot ang mga Israelite. Naku! Siguradong gagantihan tayo ng mga Philistine dahil sa ginawa ni Samson! Iyak ng mga Israelite. Kaya dinakip nila si Samson. Pinuntahan ng tatlong libong Israelite si Samson. Tinalian siya at dinala sa mga Philistine. Heto na siya! Sigaw nila. Hinuli namin siya! Pero hindi kayang labanan ng mga Philistine si Samson. Inunat lamang ni Samson ang mga braso niya at napatid na ang mga tali. Sinugod siya ng mga tabak at sibak ng mga Philistine. Pero walang silbi ang mga iyon laban kay Samson. Gamit lamang ang pinulot na panga ng asno, napatay niya ang isang libong Philistine ng araw na iyon. Tapos, si Samson ay ginawa ng pinuno ng mga Israelite. Isang araw, may nakilala si Samson na isang magandang babae. Delilah ang pangalan niya. Ang mga pinuno ng mga Philistine ay pumunta kay Delilah at sinabi, "Hindi namin matalo talo si Samson dahil napakalakas niya. Alamin mo ang sikreto ng lakas niya at kung paano namin siya huhulihin. Ang bawat isa sa amin ay bibigyan ka ng labing isang daang pirasong pilak kung magagawa mo ito." Pinuntahan ni Delilah si Samson at tinanong, "Anong sikreto mo, Samson? Ang lakas-lakas mo kasi. Paano ka ba mahuhuli?" Sagot ni Samson, "Kapag tinalian ako ng taling katad na bago at hindi pa natutuyo, magiging mahina na ako tulad ng ibang mga lalaki." Ipinaalam ni Delilah ang sinabi ni Samson sa mga pinunong Philistine. Nagbigay sila ng mga sariwang katad sa kanya at pagkatapos ay nagtago sila sa silid.
Habang natutulog si Samson, tinalian siya ni Delilah. Pagkatapos, sumigaw ito, "Samson! Narito na ang mga Philistine para hulihin ka!" Kay daling-daling napigtas ni Samson ang mga katad na panali. Nagsitakbuhan ang mga Philistine. Hindi nila nalaman ang sikreto ni Samson. Nainis si Delilah kay Samson. "Niloko mo ako! Bakit ba pinagkakatuwaan mo lang ako? Ngayon, sabihin mo sa akin ang sekreto ng lakas mo." Sagot ni Samson, "Kapag tinalian ako ng mga lubid na hindi pa nagagamit kahit kailan, magiging mahina na ako tulad ng ibang mga lalaki." Kumuha si Delilah ng mga bagong lubid. Tinalian niya si Samson habang natutulog ito. Nagtago naman muli ang mga Philistine sa loob ng silid. Pagkatapos, sumigaw si Delilah, "Samson! Nandito na ang mga Philistine para hulihin ka!" Nagising si Samson at pinigtas niya na parang sinulid lamang ang mga bagong lubid. Nagsitakbuhan muli ang mga Philistine. Wala pa ring nakaalam ng sekreto sa sobrang lakas ni Samson. "Niloko mo na naman ako!" iyak ni Delilah. "Bakit ka nagsisinungaling sa akin lagi? Ngayon, sabihin mo sa akin ang sekreto ng iyong lakas at kung paano ka matatalian." Sagot ni Samson, "Kung ang pitong tirintas ng buhok ko ay iahabi mo sa habihan at gagamitan ng panuksok, magiging kasinghina na ako ng ibang mga lalaki." Nakatulog si Samson at hinabi ni Delilah ang mga tirintas ng buhok nito sa habihan at ginamit panuksok. "Samson!" sigaw ni Delilah. "Nandito na ang mga Philistine para hulihin ka!" Nagising si Samson at hinila ang panuksok sa habihan. "Hindi mo na ako mahal!" iyak ni Delilah. "Kung mahal mo ako, sasabihin mo sa akin ang sekreto ng lakas mo." Araw-araw, kinukulit ni Delilah si Samson tungkol sa kanyang sekreto. "Sige na nga," sabi ni Samson, "sasabihin ko na sa iyo ang sikreto.
Isa akong Nazirit. Inalaan ako sa Diyos nang ipanganak ako. Kaya ang buhok ko ay hindi ginugupit kahit kailan. Kung gugupitan ako, magiging kasing hina ako ng ibang mga lalaki. Ngumiti si Delilah. Ah, ang buhok pala niya ang sekreto ng sobrang lakas niya, sinabi niya sa sarili. Tumakbo siya sa mga Philistine at sinabi sa kanila, "Bumalik kayo ng minsan pa. Alam ko na ang sikreto ng pambihirang lakas ni Samson." Dumating ang mga Philistine, dala-dala ang mga salaping pilak at pinatulog ni Delilah si Samson sa kanyang kandungan. Habang natutulog ito, tumawag si Delilah ng isang lalaki para gupitin ang buhok ni Samson. Pagkatapos, sumigaw si Delilah, "Samson! Nandito na ang mga Philistine para hulihin ka!" Nang gumising si Samson, inakala niya, ah, madali lang ako makakawala muli. Pero nang sunggaban siya ng mga Philistine, naramdaman ni Samson na wala na pala ang pambihirang lakas niya. Naging kasing hina na lamang siya ng ibang mga lalaki. Sinira niya kasi ang pangako ng Diyos sa kanya. Hinuli ng mga Philistine si Samson at binulag siya. Ginapusan siya ng kadenang tanso at dinala sa bilangguan sa Gaza. Ginawa siyang tanggagiling ng trigo doon. Hindi nagtagal, tumubo muli ang buhok ni Samson, pero hindi na bumalik ang pambihirang lakas niya. Isang araw, nagtipon-tipon ang mga pinuno ng mga Philistine sa templo nila para sambahin ang Diyos-Diyos nilang si Dagon. Magdiriwang sila dahil nahuli nila si Samson. Dahil kay Dagon, nagtagumpay tayo laban sa pinakamalakas nating kalaban, sigaw nila. Kailangan natin ng katuwaan dito, sigaw nila. Dalhin dito si Samson! Kinalagkad nila sa templo si Samson. Pagod na pagod ito at halos di makalakad ng tuwid. Hinang-hina. Tumayo si Samson sa harap ng tatlong libong Philistine.
Samson, nasaan ang lakas mo? <laughs> Tuya nila sa kanya. Ipakita mo sa amin kung anong magagawa mo. Ipakita mo sa amin ang pambihirang lakas mo, Samson. <laughs> Hiniling ni Samson sa isang utusan na dalhin siya sa mga poste na sumusuporta sa templo. Sumandal siya sa mga ito at nanalangin. Diyos ko, alalahanin po ninyo ako ngayon, minsan pa. Bigyan niyo ako ng lakas para makaganti ako sa mga Philistine. Dahan-dahan siyang humawak sa mga poste. Pagkatapos, tinulak niya ang mga ito. Mamamatay na ako ngayon, kasama nila, sinabi niya, sabay tulak sa mga poste. Tinulak niya nang tinulak ang mga ito ng buong lakas niya. Tinulak niya ang mga ito gamit ang pambihirang lakas na sa Diyos lamang maaaring manggaling. Bumagsak ang bubong ng templo ng Diyos-Diyosa na si Dagon. Nabagsakan lahat ng mga Philistine at lahat ng nasa loob ng templo, kasama doon si Samson. Kinuha ng pamilya ni Samson ang bangkay niya mula sa mga guho ng templo at inilibing.
Sa istorya ni Samson, napagtanto natin na ang kalakasan ay hindi lamang nanggagaling sa ating pamilya at kaibigan. Bagkus, ito rin ay nanggagaling sa Diyos. Mga bata, may mga bagay, gawain o panahon tayong pinanghihinaan ng loob. Kaya lagi natin tandaan na ang pangunahing pinagkukunan ng lakas ay sa pamamagitan ng paglapit natin sa Diyos. At dito na nagtatapos ang ating maikling kwento. Magkita muli tayo sa susunod. Paalam!